Magandang araw. Konting usapan lang regarding sa gasolina natin. Disclaimer lang. Hindi ko sinasabing lahat eh ganito ang ikabubuti ng YTX natin kapag ito ang ginamit na gasolina. Yung sa akin lang, ito kasi yung naobserbahan ko at saka ito yung naging performance ng YTX ko nung ito yung klase ng gasolina na ginamit ko. Yung mga YTX users kasi tayo na nagtatalo-talo regarding sa kung ano ba yung dapat na gasolina na nasa ating motor, lalo na itong particular na YTX, Yamaha YTX 125. May mga nagsasabing base nga doon sa ano, sa nasa manual na regular unleaded, yan ang sabi. Tapos yung iba naman, ang impression nila pagka unleaded, ang impression nila is yun ng kulay green. Yung iba naman, sabi nila leaded pa raw yung pula. Ganito kasi yan. Dito sa Pilipinas, ngayon eh talagang lahat na ng gasolina natin ay mga unleaded na. So, dito na lang nagkakatalo sa regular unleaded or sa premium unleaded. So, ang basehan dyan is yung octane rating. Ngayon, dun sa octane rating naman, kung titignan mo, kung magbabase ka dun sa ating owner's manual ng motor ng YTX, ang nakalagay dun regular unleaded. So, eto na ngayon. Buksan natin. Nakikita ba? Ang gamit ko, kulay green. Kulay green yung gasolina na ginagamit ko. Baka maraming magre-react or maraming madidismaya, pero ganito kasi yan. Ang nangyari sa akin, nung binili ko tong aking YTX, ang recommended ng kasa is yung kulay green nga talaga.
Ano ang tanong? Or ano ang dahilan bakit yun ang recommend nila? Kasi ayon sa kanila, yung sa fuel line or sa ano, sa daanan ng ating gasolina. Kaya sasarado ko muna ha. Yung sa ating gasolina kasi or yung fuel line nitong ano, mas ano daw, mas safe pagka green o yung karamihan na alam ng karamihan is unleaded, mas safe pagka regular unleaded ang ginagamit o yung kulay green. So, ayun. But then, unang-una na ano nga rin ako dahil may mga nasalihan akong groups. Tapos, dun sa groups na yon, may mga nagsasabing, hindi, mas maganda ang combustion pagka yung kulay pula, yung premium. So, nasubukan ko rin nag-change. Tapos nag-refer-refer din ako sa mga mekaniko. May mga mekaniko na yun nga, ang sabi nila, mas maganda ang pula. Kasi mas malayong mas maganda nga ang ignition daw at saka yung mas madaling mag-ignite, saka nakakadagdag power daw kumpara sa kulay green. Tapos nagbasa-basa pa ako, nag-research ako, and ayun nga, sinubukan ko rin dito sa motor. And then meron din mekaniko na nagsabi na hindi, pag naumpisahan mo na sa green, green na lang, may mga ganon. So, kumbaga, mga tiradang pacham or pachamba, yun na nga yun. So, sa akin naman, based dun sa galing ako ng green tapos nag-red ako. Nung yung kulay pula na, ganun pa rin eh. Yung performance, parang halos wala rin pinagbago. Parang sa akin lang ha, parang mas pumangit pa. So, ginawa ko, balik ulit ako sa green. And then, balik ako sa green. Pero, may mga kinalikot na rin ako. Unang-una, yung ating air and fuel mixture. Tapos, ayun nga, from the word pacham, ayun, natsambahan ko. Green ang ginagamit kong gasolina. Ang air and fuel mixture ko in between 2.5 and 3 turns. So, nasa gitna siya ng 2.5 ikot at saka 3. Ayun, doon lang ako naglalaro. And then, minake sure ko na malinis yung aking air filter.
And then, yun na. So far naman, okay na siya. By the way pala, tinanggal ko na rin or dinisable ko na yung aking choke. Dahil isa pa yun eh, na nagiging hassle eh. So, ayun, nung ginawa ko na lahat nun, and then naitono ko na maigi, so far, natsambahan ko naman. So, yun. Share lang. Yun sa mga gustong gumaya, edi gawin nyo. Ngayon, kung maganda naman maganda lang ang performance ng inyong YTX sa red, huwag nyo nang baguhin, okay na yun. At saka isa pa nga pala, yung naobserbahan ko rin, nung green ang ginagamit ko, mas matipid eh. Mas matipid ako sa gasolina. So, yun. Aside from super gas saver na itong ating YTX, plus regular unleaded yung ginagamit ko, yung kulay green. So, yun. Kaya namamaximize ko yung pagiging matipid nitong aking motor nang hindi nasa-sacrifice ang kanyang power. So, ayan. Kaya kung makikita nyo, may naka-sticker pa akong Fuel Wise. <laughs> Pero actually sa ano talaga to? Sa Petron yan. Yung nagkaroon sila nun ng parang promo or hindi ko rin masyadong naano yung kanina. But then, ayun, Fuel Wise nga. So, yan yung reminder ko na hindi importante yung ano, hindi importante yung mabilis, maano ang malakas or whatsoever. Ang importante, nagagampanan niya ng husto yung kanyang purpose nang walang nasasakripisyo. And then, ang pinakamahalaga, matipid sa gasolina. So, ayun. Maraming salamat sa pakikinig at saka doon sa mga nanood dito sa hanggang sa huling review. So, maraming salamat ulit.